Hello, mga kaibigan! Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video, kaibigan, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa pagpapalago, pagpaparami ng customers, no? Para tumaas yung ating sales, kaibigan, no? We will be talking about our sarisaristore business. Ayan, as usual. So mga kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung parati kong ginagawa na nakatulong po talaga, na kahit marami po kaming kakompetensya, kasi naman talaga nowadays marami na talagang <laughs> nagsitayo ang tindahan sa place namin, no? Ayan, pero nakasmile pa rin si Ate JB kasi naman kahit marami po kaming kakompetensya, eh marami pa rin pong bumibili dito sa tindahan ko. Ayan, so alam naman natin, kaibigan, no, may mga paraan talaga kung paano natin maparami yung ating customers na eventually magiging suki natin. So isa na yung mababa yung pagpepresyo natin, pero kaibigan, huwag naman natin babaan talaga masyado ha, baka malugi tayo. Nariyan na yung good customer service para natin tayong nakasmile, nakangiti. Pero kaibigan, ang hirap ngumiti. <laughs> Lalo na pag ikaw masakit ang ulo mo, stress ka, hindi ka binayaran ng utang. Oh my God, ang hirap ngumiti, kaibigan. Nariyan na yung kumpletuhin talaga yung ating tindahan. Pero pag kunti yung ating puhunan, paano natin makumpleto, di ba? Marami talagang paraan, kaibigan, paano natin mapataas yung ating sales. At may isa pa po na hindi ako sinasabi. At ito po yung ating pag-usapan ngayon. Ito po yung ginagawa ko at nakatulong po talaga, no? Dumami po yung customers ni Ate JB. Yung mga suki ko, dumami talaga kasi ang bagay po na ito, no, ay parati kong ginagawa, consistent talaga si Ate JB. Kaya naman, kaibigan, sana gawin nyo rin to. Okay, so bago pa natin pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin yung notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso, no? Sa ating pag-asenso. Sana, kaibigan, no, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. So yun, kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung parati kong ginagawa ha, bilang isang sari-sari store businessowner na nakatulong po talaga. Tumaas yung sales namin, no? Kahit sabihin pa natin tagtumal days, tumaas pa rin po yung aming sales. Thank you so much, God. Kaya sana gawin nyo rin po ito. Ayun, mga kaibigan, tapos na tayong mag-pray kay God, no? Dapat ito yung unahin natin, kaibigan, no? Pagkagising natin, no? Bago tayo mag-open ng ating tindahan, magdasal muna tayo, magpasalamat kay God na nagising pa tayo, no? And then mag-pray na rin po tayo na maganda po yung ating bintahan ngayon, na malaki yung ating kikitain at parati tayong safe. Thank you so much, God. So mga kaibigan, no? Kanina pa bukas yung tindahan ni Ate GB. Ito yung napamili namin kahapon, dear friends. So kagabi po, malapit na talaga 8 p.m. Kami po ay nagpunta, no, sa pamilihang bayan.
Sa market, dear friends, at dito sa supermarket, no? Ito big supermarket, Gaisano Metro. Ano po, 8 p.m. na siguro yun? 8 p.m. na ata, no? Kung hindi ako nagkakamali. Ayan, so madilim pa, dear friends. <laughs> Kasi maaga talaga akong nagbukas, no? So, kagabi, dear friends, namalengke kami at saka naggrocery. Ayun na nga, hindi po namin ito na display kagabi kasi gabi na talaga. Nang dumating kami sa bahay, ano po, malapit na 10 p.m. or lagpas na 10 p.m. Kaya natulog na kami, dear friends. At ngayon, maaga na naman si Ate GB na nagising. At i-display ko ito para pag may maghanap na customer, mabilis kong maibigay sa kanila. Ayan, mga kaibigan, no, habang tayo ay nagva-vlog, meron pong customer na bibili ng gamot. Ayan, so maagang maaga pa, dear friends, may bumibili na ng gamot. Na baka ni Lomotil, tanaw na to, no? So the time, kaibigan, is alas 5 pa ng umaga, no? 5 a.m. Yan, Lomotil. Check natin, ha. Ay, wala man day.
Diatabs.
Na, ah. Ayan, dear friends. So, naubusan tayo ng Lomotil, pero meron tayong Diatabs. Yung Diatabs, parehas lang naman ng Lomotil, dear friends, para sa tiyan. Ayan, so Diatabs. Napila, day?
Isa lang.
Yan. So, yung Diatabs natin ay 11 pesos.
Upat ka itlog.
Ayan, hindi lang gamot ang bibili ni customer, no? Ang aga niya. Shout out. <laughs> Tsaka itlog kasi nga may work siya kaya maagang maaga. Bibigyan na muna natin ng itlog, ha. So mga kaibigan, ito yung sukli niya, no? 49 kasi apat na itlog at saka gamot. Salamat, Day. Ayan, continue na tayo, mga kaibigan, no? Ito talagang maganda, kaibigan, pag maagang maaga ka magbukas na yung tindahan. Maraming mga customers kasi tulog pa yung mga kakompetensya mo. <laughs> Ayan, unahan na sila. Tingnan nyo, kaibigan, ubos na ubos yung junk foods namin. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit kahit gabi na, kagabi, dear friends, ayan, nag-grocery pa rin kami. Ito. So, hindi naman marami talaga yung binili namin kagabi kasi nga meron tayong mga ahente, meron si Puregold, meron si Grocery. Pero si Grocery, 2 days from now, no? No, hindi pala, bukas. Pwede na siya mag-deliver bukas kasi ngayon ay Monday, Tuesday ang delivery ni Grocery. Ayan. Again, dear friends, ha, the time is, oy, 5:21 pa. <laughs> Ayan, yung aking lalagyan ng mga bigas. Sarado pa, i-open natin. So, limang klase yung bigas ni Ate GB, dear friends. Ayan. Ito yung Princess Bia, ito si Ganador, ito si Jaguar. Ayan, ito si Jaguar, ito si ay, ito pala si Lion Ivory, ito si Bia, at ito yung bigas mais. Mga kaibigan, meron naman tayong customer. Thank you so much, God. Wala pang alas 6. Nagdag-vlog ko. <laughs> Ang mo nang nga bugas?
Lain Ivory.
63. Ang 60 na ko Jaguar ug Bia.
Pila? 3 kilo? Yan, kuha tayo ng plastic, dear friends, kasi yung bibili ng ating suki ay Lion Ivory, 3 kilo. Tulo, no? Ayan, bibigyan naman na natin siya. Ito yung ating Lion Ivory, dear friends. 63 pesos po ang kilo nito. Yan, 3 kilo po. Ayan, mga kaibigan. Ito po, no, 3 kilo ng ivory. 189 po kasi 63 yung tatlo, per kilo. Tulo ka kilo ani unya Milo.
Oh, Milo duha usa ka ko.
Bibili rin siya ng dalawang Milo. Bibigyan naman na natin. To their friends, Milo. Og swak. Usarang swak? At swak na gatas isa. So, gamit ang calculator, tingnan natin na 63, 3 kilo ng bugas, 189. Dalawang 10 na Milo. So, 189 na bigas. Tapos, dalawang Milo. And then, sa Bear Brand. Kanara nang 223. 1,000 kwarta, no? 1,000 po ang pera ng ating suki. 777 sukli. So, suklian naman na natin siya, mga kaibigan. 777. So, ito po yung sukli ng ating suki. Balik ko balik, ihap ng ha. So, tsaka 777. Yan. Ayan, mga kaibigan, so kompleto pa naman yung ating mga alak at soft drinks, no? Hindi na lang tayo mag-on ng lights dito, dear friends, kasi gusto ko talaga makasave sa kuryente, no? <laughs> Total morning na. Ayan, ito yung ating ref. So, ang ginagawa ko, kaibigan, ito talaga, no? Sa morning, magdi-display ako. Supposedly, kaibigan, sa evening kami nagdi-display ng mga paninda. Pero, katulad ng sinabi ko kanina, gabi na po talaga nang kami ay nakarating galing sa paggrocery. Inaantok na kami, puyat na talaga. Kaya ngayon na lang ako mag-display <laughs> habang natutulog pa yung aking pamilya at yung ibang kong kapitbahay tulog pa rin. Actually, marami pa naman yung tindahan ni Ate GB, no? Pero nag-decide pa rin ako na mamalengke because of the junk foods talaga. <laughs> Yung junk foods natin, kaibigan, napakalakas ng bintahan, no? Yan, masaya ako, kaibigan. Tingnan nyo, no? Lagi kong sinasabi sa aking mga videos na dapat huwag tayong maubusan ng mga paninda. Pero naubos yung paninda ko kagabi, dear friends. Ayan, so marami talaga junk foods ko. Nag-deliver si grocery, nag-deliver si Puregold, pero naubos siya. Ayan, so masaya tayo. Kaya naman, kagabi, nag-decide talaga si Ate GB, no, na kami ni Francis, pati yung aking pamangkin na babae, magpunta kami sa big supermarket kahit malapit na 8 p.m. kasi nga, ano, sila magsasara 9 p.m. At yung big supermarket, one ride lang from here. Ayan, so Again, ito yung ha, difference ha. Ayan, pasensya na po, hindi pa ako nakapaglinis. Ito pa yung iba. Bali siguro 10 or 11 plastics lang. Ayan, so hindi talaga ito marami, dear friends. Ang nabayaran ko gabi, mga 7,000 lang. Pero okay lang yan, dear friends, na hindi marami kasi nga pupunta naman siguro sa Ray at saka si Puregold. Ayan, yung iba ko mga kapitbahay tulog pa. Kasi nga walang pasok sa paaralan. O, di ba? So, magwawalis tayo mamaya siguro, no? Sana wala munang ulan ngayon. Ayan. Sa'yo mo, Ton? Ayan, another customer, kaibigan. Ito talaga maganda pagka <laughs> umaga, umaga, no? Bukas ka natin ng 5:25. Meron na naman tayo customer. Pantene? Pantene po ang kanyang hinahanap na shampoo. Bigyan naman na natin. Ayan, mga kaibigan, Pantene ang hinahanap ni Anthony. Isa sa mga suki natin. Ayan, wala pang alas 6, maligo na siya. <laughs> Salamat. Ayan. So ngayon, kaibigan, habang wala pang customer, bubutasan ko muna yung aking mga chichirya. Ayan, so bubutasan natin yung ating chichirya. Ayan, gamit yung ating pambutas, no, ticket puncher. O, di ba? Ito yung ating ticket puncher. Noon, kaibigan, ang gamit ko talaga sa aking chichirya, no, 20, malapit 20 years, karton talaga tsaka stapler. Ito, dear friends, mag-cut ako ng karton, tapos ganyan sa karton, tapos stapler ko. Pero nang makita ko, kung ewan ko, nakalimutan ko na kung sino nag-vlog, no, isa nating kasari, na may ganito siya, ticket puncher. Kaya naman, bumili na rin ako, mga malapit na 3 years. Ayan, bubutasan mo ito, dear friends, ganyan. Yung chichirya, tapos ilagay mo dito. Kita ko sa inyo sa hook. Ayan, pag may butas na, lagay mo sa hook. Noon kasi, kaibigan, karton, tsaka stapler. Malapit din 20 years. 18 years siguro or 19. Karton talaga at stapler. Pero pag maubusan ako ng stapler, dear friend, yung bala ng stapler, hindi ko ma-display yung aking chichirya. Kasi minsan nakakalimutan ko bumili ng bala ng stapler. Ito, dear friends, hindi na kailangan bumili ng bala ng stapler. Yan, bubutasan lang ito, tapos ibutang, eh, butang. <laughs> Sorry, lumabas naman pagkabisaya ng Ate GB, no? Ilagay sa hook, o, di ba? So, ngayon, kaibigan, no? Magde-display na si Ate GB. Ay, masaya nga pala ako, dear friends. Maraming papromo, no, kagabi. Ito, kaibigan, bibili ka ng apat na Nova. May free na Sito. Ayan, marami silang papromo, dear friends. Ayan, buy 11, get 1. Yan na, tip ito, dear friends, ha. Hanapin mo talaga ito. Pagpunta ka sa big supermarket, kasi sila, most of the time, sila talaga ang merong ganito. Hanapin mo sa promo aisle section. Inuuna ko talaga yung promo aisle section kasi katulad nito, may mga plus 2. Ayan. So, malaking tulong na rin ito sa atin. Katulad nito, buy 6 plus 1. O, di ba? Marami pa akong nakuha ito, kaibigan. Buy 5 plus 1. Marami pa, kaibigan, no? Siguro hindi ko na lang ipapakita lahat sa inyo.
Ayan, kasi hindi naman yun yung ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay yung ating routine everyday. Si Magic Sarap, plus 2 po si Magic Sarap. Ayan, tingnan nyo, no? Ayan, plus 2 si Magic Sarap. <laughs> So, ang kaibigan, no? Mag-display na si Ate JB. Ah, ang bigat kasi may mga dilata po ito. Ayan. So, i-close na muna natin ito, dear friends. Ayan. Wala pa talagang alas 6 at meron na mga binta si Ate JB. Thank you so much, God. O, tingnan nyo. Ayan. Yung nakita nyo naman kanina, meron na tayong mga customers. So, kaibigan, pansamantala, i-off ko muna itong ating pag-video. Kasi nga, kailangan kong mag-display. <laughs> Kailangan natin mag-display this, dear friends, no? Oh my goodness. Oh my gulay. Ito yung aking lalagyan ng mga pera. Yeah, yung mga pera. <laughs> Ay, wala na yung laman. Nasa bank na. Ayoko talagang maglagay ng pera sa bank kasi maliit yung tubo. Pero for safety na rin, dear friends, no? Kasi nga ninakawan tayo. Na-remember nyo ba ninakawan si Ate JB? And meron tayong video, no, nung ninakawan si Ate JB. Ayan, mga kaibigan, no, nabutasan ko na po ng yung ating mga chichirya gamit itong ating ticket puncher. Yung iba nalagay ko na rin po sa harap. Papakita ko sa inyo. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Sorry po na medyo blur. Ayan. So, nabutasan na natin. Ito yung ginagawa ko, kaibigan, ha? Early in the morning. Ayan. So, ilagay natin sa hook. Kaya may butas na siya, no? Ayan. Lagay muna natin sa hook yung ating chichirya. O, tingnan nyo ba, no? O, di ba? Isa yung mahalagang tip, kaibigan, ha? Kung bago ka palang magnegosyo, tindahan, tapos, bago pa talaga, wala ka pa mga, siguro mga ganito, ay bumili ka na, dear friends. Makakabili ka sa online or sa hardware. Marami kasi nito, kaibigan. O, di ba? Very useful po ito. Yan, dito sa kabila, may butas na po ito. Lagay natin sa hook. Ayan, so ito yung ginagawa ko, kaibigan, habang naghintay tayo ng customer. Ayan, ang hirap ipasok. Sana all hirap ipasok. <laughs> Ayan, dear friends. So, hindi pa ako tapos mag-display, <laughs> dear friends. Ayan, pero malapit ng alas 6. So, magluluto na muna si Ate JB, ha? Kaibigan, naipakita ko na po sa inyo, no? Naibahagi ko na sa inyo yung parati kong ginagawa bilang isang tindera, sari-sari store owner. Maaga talaga akong gumigising, dear friends. Ayan, so bago pa sumikat si Haring Araw, no? Dapat talaga, kaibigan, bago pa sumikat si Haring Araw, unahan mo na. At huwag kang mag-open ng tindahan na hindi ka po nagpe-pray. Always pray kay God, no? Magpasalamat ka sa another blessings, another day, another life, and mag-pray ka na rin na sana safe tayong lahat, and then sana malakas yung ating bintahan, no? God is always there, hindi tayo pababayaan, mga kaibigan. And dapat consistent ka, ha? Kung maaga kang magbukas, 5 a.m., 5 a.m. talaga. 4 a.m., 4 a.m. talaga. So, huwag kang Paiba-iba ng schedule para hindi malito si customer, no? Unahan mo yung mga kakumpetensya mo, kaibigan, sa pagbukas, no? Dadami talaga yung suki. Take it from me. Ito yung ginagawa ko, kaibigan. Kaya naman ngayon 22 years na po ang aming tindahan. Thank you so much, God. And thank you so much, kaibigan. At tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko marami po kayong matututunan, okay? Thank you so much. Lagi mo lang tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.